Nga sa kada tuig daw pertik dako to sang target nila nga mahatag kag matigayon sa housing project ni tinano na to. Nanong latest sini sa mga promises about sa ginatawag naton nga housing project? Hibaluon tay na karon dugay-dugay sa mga in charge, mga kaaksyon, sang housing program sang alkalde.
Action Hotline.
Ang DepEd nagpagwa na sang guidelines sa angot sa ipatuman, no? Hibaluon ta ining parte bala sa catch up day. Duro gid ya kabataan gali hindi makahibalo magbasa. Ti nanong guidelines is ni nabaton na sang DepEd province, mga kaaksyon?
Action Hotline.
Ina ang aton tutukan karon niya nga morning diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Unahon ko kay ari na sa aton nga linya.
Online sa hotline. Online sa hotline.
Ang workaholic kag mapisan kakadto gid niya sa mga nasakupan niya sa ikalima nga distrito. We have Congressman Attorney Dino Yulo, gapangapi siya sa bukid mo din kakita, Congressman na mo naman. Kong, how are you? Good morning. Welcome diri sa Aksyon Radyo Bacolod, si Aksyon Art.
Good morning man sa imo, Action Art, no? Kamusta man sa imo kag of course sa mga tagpalamati naton, maayong aga tanan.
Siling ko na mayo na ni guro makapulo pangapi man tas bukid upod sa imo na kag magka-walking-walking kong mo.
Ati most welcome gid actually sa mga starting sa January kay subong medyo sakto na pa sa Paskwa sa January, mabalik naman kita sa mga mountain schools nato, no. So invited ka gid kag tawgan ta gid ka nga maupod sa aton.
Wow, <laughs> perti, perti. Preparado na malim to guro ay. Duha ka adlaw lagaw-lagaw to sali ka. <laughs> Kong, by the way, I-check ko lang, no?
Pwede gid, pwede gid.
Number one, ang taga-Himamaylan do nagdangop kuno sa imo atong mga nag-serve as support staff sa barangay kag SK election last October para magpangayo bulig kay do, hindi lang gali Kabankalan City. May Himamaylan man gali, Kong.
That is correct, no. Actually, last week, may nakabaton ako, una email and then via text, no. According sa ila, nag-serve sila as support staff sa BSKE election. And then, after a few days, nagsiling sila nga why kami nakabaton, nabayran na honorarium ang three-man, ano, no, board, no. So sila, Practically, why gid sila may nakuha in spite of the fact nga nag-serve sila sa election.
Okay. Aha. So, with this nga ila effort kag initiative nga magdangop sa imo, kung nano ang himuon sang talatapan ni Congressman Yulo?
Okay. Nung nabasa ko ano nga nadala na sa talupangod sang National Comelec ang kuano ang concern sang Kabankalan and it was immediately answered. So ang aton obrahon sa Lunes, sa Martes man, no, kay ti official sa kwan sa ano sa Lunes, officially, no, makadto kita or mangayo kita sang audience kay ano no kay Chairman Garcia. Although I already sent a text message, no, sa Comelec about sa ilang sitwasyon dire.
Okay. Mga pila ni sila kabilog kung ang nag-coordinate sa imo?
Actually do medyo damo-damo na, no, pero hindi man importante, kabalo ka man ang iba na may kakugmat man nagkakulba magwa openly, no. Pero siguro may ara na ba na magwa, natural na. So but I have already received 10 or 12, no, kabilog na who sent the text message.
Yes. Pero anong natabo man? Anong paglantaw mo kay sa bilog nga Negros Occidental, daw Kabankalan lang ya kag Himamaylan ang naka-experience nga amo ni? Ano ini? Honest mistake? Daw may kakulang sa pag namislok ang ginpagwa nga Comelec resolution nga daw ay matalupangdan nga hindi gali pwede mag-hire sa support staff, Kong?
Oh, number one, no, I think ano, Comelec should take a look at this, no, because ti ara man ang integridad sang ano, no, bilang isa ka body which is ano no, gaan sang poder para mag-oversee sa election. It's important that they maintain that level of integrity and competence, no. Kasi dapat maging sigurado sila, no, sa issuances nila. Kag ang sa aton man mga election officer, no, to ensure nga inang wala na siyang miscommunication, because imagine mo, no, let's say this year is about 400 of them, no, nga imo gin-engage in both LGUs, taga pagabudlay man sila. So unfair gid katama kung hindi man sila maka-compensate para sa ila gin-render nga services on the assumption, no, nga sila gin ano no, gin-hire. Kasi definitely ginpili ni sila mo kay namo mo, no?
Correct. Oho.
Oh. So definitely kwan.
Gani man.
So ang what triggered it, no, could have been miscommunication, misunderstanding or whatsoever, no. But I think it is important for Comelec to resolve this issue.
Yes. Ang importante diri nga baktuan to nila, no, to maintain kag ti magaserbi man nga lesson nga next time klaruhon gid antes pa man ang mga preparasyon kag mga seminars nila nga ginakandak sa teachers, pati ining mga resolution siguro dapat under the spell sang provincial election officer, dapat siya ni magiya matagan gid nagakaigo nga pagpangop ang mga Comelec officers man mismo nga mga tawo niya para nga hindi man matabo liwat ang miscommunication.
Ga-agree ko sa imo, no, Action Art, no? Kay sa nasiling ko na bala, kung simple miscom na, it could have been only happened one, no? In this particular case, it happened to two. In short, there was that communication, no?
Correct.
So it could have been sa pag-intindi or whatsoever, basta nasiling naton dapat clear cut, dapat may ara sang naga-supervise ini. No? So ang ano man lang di, ang net man lang result, unfair para sa mga teachers naton, kasi sila ya kung sa kwan they rendered service of the assumption that they were really hired, no?
Yes.
So nagabugtaw na sang aga, nagagasto na sang plite, sang ila ti mati ko iban sila gani nagabalon pa sa kalan-on nila.
Aha.
So hasta naman sang subsequently hasta sa gabi, no?
Bakon mo?
So hindi man lang tumalipot ka mas ka normal 8-hour day, it could have been as an 18-hour day, no, nga ginserbisyuhan nila, and they should be compensated for that.
Aha. Yes. We understand, no? I understand personally. Kabay pa mabuligan ini, ano, kag paagi man sa efforts sa imo office by next week maklaruhan na ni, and hopefully kung may investigation gid man niya, it's up to the COMELEC on how to act on it. Ang importante di nga mahatagan may compensation nga mabaton ini ang mga nag-serve, congressman.
Oh, that is correct, no? Kaya dapat maabsuelto man, no? Kay sa sugod ginapasa man sa iban dito sa mga LGU. So ako ya klaro-klaro, no, bilang ano, no, may ano man kita, may knowledge man kita how the LGU works, hindi ginaya mabayran sa LGU because wala man sa appropriation.
Correct.
Oh, so in short, it could not have been the LGU. Di ato na nato sa level sa Comelec.
Aha. By the way, isingit ko lang, total ari ka na gid man kung ang parte bala sa Negros Island Region, kadamo ga tukbol man sa akon bala ligad kay pinanawag. Diyan no ni man, nagligad to na batian namon na ginpanginwala man ni Senator GB Ejercito nga daw nagpilit o kung nagguot sa iya sining komitiba o siya talatapan ning NIR. Siling ko do damo man ni si Cong Yulo to mga connection sa mga senators nga mga good friend ni gid. Anong latest ini kay the governor of Negros Occidental quoted as saying last time nga sila nga ba kung di pa ni madayon under BBM do takilid na ning NIR sa ulihaw?
Actually, no, sang about a month ago or more than a month ago, kaistorya kami personal ni Senator Zubiri at that time, no, because ginapatawag si Governor Lacson kasi Governor Sagarbarria. No, kay antes gina maplantsa wa sa commission like local government ni ano tawag sa ni Senator Ejercito, maplantsa na bala.
Aha. Aha.
For example, okay kay budlay pagid sa uli kung Kag may ara kita problema sa detalye. So I think nga naga-meeting dito sa Manila si Governor Lacson, no, kag si Governor Sagarbarria, and ginpasigurado sila, no, I think ang representative sang Siquijor na wala na siyang may ma-oponers between the LGUs, no.
Correct.
So I think that was one last hurdle which they finished, no.
Okay.
So I think ang ano na lang, ang last hurdle na lang naton is that the moment mapasa sa Senate, matupa na sa presidente. I think there is a lobbying works right now. No? Ako na ni personal opinion, no? There is a lobbying works right now to ensure nga maski sa level sa presidente, it will pass, no?
Yes, Kong.
Kasi it will need the signature of the president.
So, personally, are you still optimistic that the NIR madayon ini in due time sining under this Marcos administration?
Ako yan, no, I'm still, ano, no, optimistic about this. We still have 2, 3 weeks, 2 weeks to, ano, 3 weeks to go sa Congress, no? Although si subong ang order of the day, just subong is to finish with the budget, no? I think kami tapos na sa House, so sa Senate, I think their target is to 1st December. So you will still have a window about 2 weeks dira, no? So, kag mapasar man lang, asa ng sir, sa ano, Office of the President. So, but definitely ang I agree with him sa which not being worthless.
Yes. Kung dali lang matapos sa next month, December na, no, ang primero ini nga tuig nga pagpangalagad ni Congressman Yulo dira sa ika-lima nga distrito na, no, mga signifikante kag pila ka mga naduso naton nga mga kasuguan ang na-approve kag on pending pa subong, Kong?
Liwat-liwat, the cutting off the Art. Hello.
Siling ko ti manog December nakita manog takop ang 2023. Pila ka mga resolusyon, mga bills ang giduso naton na approve on pending, ti mapabugal naton sa ikalima nga distrito?
May mga akon ang akon.
Oy, nakuan siya. Alas 8:30 na.
Aksyon Hotline.
Kong? Ibalikan ta siya kay nautod ang linya ni Kong eh. Balantayan ta ni ha, parte sa Negros Island Region, damo nang namangkot sa ako ng ligad. Yan ang latest sadto man. Kay kung madumduman, lain sa tong tiyempo nga ang late governor sa Negros Oriental, nagbag-o ang iya sa nga statement mo, nga daw hindi naman siya conforme. Parte sa tong NIR, daw hindi niya suportado. This time at ara si Gob sa Negros Oriental and other. Kong, sorry gid na utod linya ta.
Hello. Ano, tod, oh.
You were saying kay na siling ko ti, kumusta na ang mga na-deliver kag ang mga pending naton nga mga bills nga ginduso?
Of course, no, ang mga local bills naton usually ara sa second reading, no? Di ba naman kita natapos on third reading, may listahan ko to, i-review lang nakon, no? But of course, ang aton nga mga primary, no, nag-participate man kita sa basta, of course, ang ano, no, ang emancipation sa kuno naging isa kita ka principal author sa ang emancipation sa agrarian beneficiaries nato, no, mo bing natapos na. I think sa seafarers, no, do natapos naman. I think there's a three or four bills, no, which is now napasar na sa House, isa kita sa mga author.
Okay. Aha. Anyway, tino may year-end report man aguro si Cong sa uli nga balantayan sang ikalima nga distrito kag mga Negrosano na.
That is correct, no? Of course, padayon man kita, no, kay constant man yung aton engagement sa mga constituents naton diri.
Aha. Aha. On that note, Cong, salamat gid sa time unless may tugon ka sa taga ikalima nga distrito.
Okay, no, gapasalamat gid kita, no, kaga of course, padayon na pa aton pag ano, no, pag invite sa aton nga mga constituents, no, aton e-center sa barangay, present di gyapon every day. May ari kita subong sa National ID system, no, nga available di sa aton congressional office kag ang aton ng PhilHealth services. Kag of course today sa tanan naton nga scholars kag board exam nga wala pa nakakuha, last payout naton sa schedule.
Baw, ti maayo gid nga balita ina. Cong, salamat gid sa time. God bless and good morning.
Madamo mga salamat ha, kay makita na kita sa dason naton nga pasaka sa bukid.
<laughs> Sige, Cong. Salamat, salamat.
Sige, salamat din.
Good morning.
Action Hotline.
Ang importante, ako ya personally, sini mga nagtrabaho.